Alam mo ba na kung beach goals lang ang usapan, hindi mo na kailangan pumunta sa ibang bansa? Kasi nandito na mismo sa ating bansa ang ilan sa pinakamagandang beaches sa buong mundo. With over seven thousand six hundred islands, bawat isa ay may kakaibang charm. Mula sa world-famous white sand hanggang sa hidden gems na parang ikaw lang ang may alam. Kung trip mong mag-chill sa powdery shores, mag-surf sa epic waves, o mag-snorkel kasama ng makukulay na isda, eto na ang perfect beach spot list para sa'yo. Kung gusto mo ng tropical escape na sulit at unforgettable, tara na at silipin natin ang top fifteen best beaches in the Philippines. Baka dito mo na mahanap yung next travel bucket list mo. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like, comment, share at subscribe para sa mas marami pang travel inspo at guides. Let's get started! Top fifteen. Alegria Beach sa Siargao Island. Bukod sa pagiging surfing capital of the Philippines, may mga tahimik at hindi masyadong dinadayo na spot sa Siargao katulad ng Alegria Beach. Isang limang kilometro na stretch ng maputing buhangin at malinaw na dagat, swak ito para sa mga ayaw ng masyadong matao at gusto lang mag-relax. Walang malalaking hotel o resorts dito kundi ilang native cottages at picnic huts lang. Kaya kung hanap mo ay payapang swimming, snorkeling o simpleng pagmuni-muni sa tabi ng dagat, Alegria ang sagot. Pinaka-ideal pumunta dito mula Marso hanggang Oktubre. Pero kung trip mo rin mag-surf sa Siargao, pinakamasayang gawin ito mula Agosto hanggang Nobyembre. Alam mo ba, may ilang lokal na nagsasabi na dito mo mararamdaman yung old Siargao vibes bago pa ito sumikat worldwide. Top fourteen. Bacao Beach sa Camotes Islands ng Cebu. Kung gusto mo ng chill at hindi commercialized na beach trip, try mo ang Bacao Beach sa Camotes Islands. Kahit public beach ito, kaunti pa rin ang tao, kaya parang private beach feels kapag andun ka. May mahabang stretch ng pino at maputing buhangin, plus malinaw at malamig na tubig. Perfect sa mga gusto lang magbabad o mag-sunset viewing. Unti-unti na siyang nakikilala pero nananatiling tahimik na paraiso sa Cebu. The best pumunta dito mula Disyembre hanggang Mayo. Kung papasyal ka ng Enero, pwede mo ring sabayan ng Sinulog Festival sa Cebu City. Alam mo ba? Kilala rin ang Camotes bilang The Lost Horizon of the South dahil sa napakapayapa at slow-paced lifestyle dito.
Top thirteen, Alona Beach sa Bohol Island. Isa sa pinakasikat na spot sa Panglao Island, Bohol, ang Alona Beach ay may one point five kilometer stretch ng maputing buhangin at napakalinaw na tubig. Perfect ito para sa mga pamilya o barkada dahil maraming beachfront resorts at restaurants dito. Swak ito para sa swimming, island hopping o kahit adrenaline activities gaya ng banana boat at parasailing. Sa gabi naman, buhay na buhay ang paligid dahil sa beachfront bars at kainan. The best pumunta dito mula Enero hanggang Mayo o Nobyembre hanggang Disyembre para sa best beach weather. Alam mo ba, ang Alona Beach ay galing sa aktres na si Alona Alegre na nag-shoot ng pelikula dito noong nineteen seventies. Top twelve. Mahabang Buhangin Beach sa Calaguas Islands ng Camarines Norte. Kung hanap mo ay raw paradise na walang masyadong tao, swak sa'yo ang Mahabang Buhangin Beach sa Calaguas Islands. Makikita mo dito ang mahigit two kilometer ng pino at puting buhangin na parang walang katapusan. Ang tubig, malinaw at kulay turquoise, parang postcard in real life. Pinakasikat ito sa mga campers at backpackers dahil wala pang malaking development sa lugar. Dito, mararanasan yung simpleng buhay, magtayo ng tent, magluto ng fresh seafood at mag-stargazing sa gabi. Pinaka-safe at magandang pumunta dito mula Enero hanggang Mayo kasi kalmado ang dagat papunta sa island. Alam mo ba, walang signal sa Calaguas, kaya kung gusto mo ng digital detox at me time, perfect spot ito. Top eleven. Anguib Beach sa Cagayan Province. Sa dulong hilaga ng Luzon, matatagpuan ang Anguib Beach sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Sikat ito sa sobrang pino at puting buhangin na parang pulbos at emerald green na tubig. Hindi crowded at napakatahimik, kaya sulit sa mga gusto ng laid-back na bakasyon. Pwede mo ring isabay sa trip ang pagbisita sa Palaui Island na may lighthouse, hiking trails at iba pang hidden coves. Combo nature adventure talaga sa beach na ito. The best pumunta dito mula Marso hanggang Hunyo para sa calm seas at island hopping. Alam mo ba? Dito madalas nagsushoot ng teleserye at pelikula dahil cinematic ang vibes ng Anguib at Palaui. Top ten. Antonia Beach sa Gigantes Islands ng Iloilo Province. Kung usapang hidden paradise, pasok na pasok ang Antonia Beach sa Gigantes Islands ng Iloilo.
Isa itong tahimik at malinis na beach na may pino at maputing buhangin at napakalinaw na tubig na parang salamin. Perfect spot ito para sa mga gusto lang magpahinga, lumangoy o mag-snorkeling. Di tulad ng ibang sikat na beaches, simple lang dito. Walang malalaking resorts pero sagana sa natural na ganda at katahimikan. Bonus pa, kahit hindi ka magsuot ng snorkeling gear, makikita mo na agad ang mga makukulay na isda at coral sa mababaw na bahagi ng dagat. The best pumunta dito mula Disyembre hanggang Mayo kasi mas kalmado ang dagat para sa island hopping tours. Alam mo ba? Dito sa Antonia Beach, may seafood buffet sa mismong dalampasigan. Imagine, kumakain ka ng sariwang hipon at isda habang nakapaa sa buhangin. Top nine. Subic Beach sa Sorsogon Province. Kung gusto mo ng unique na beach experience, try mo ang Subic Beach sa Matnog, Sorsogon. Kilala ito sa pinkish white sand na nagmumula sa crinoid shells, kaya super I G-worthy ng shots dito. Dagdag pa ang crystal blue na dagat at payapang vibe, perfect para sa chill swim at sunbathing. May dalawang parte ito. Subic Laki, kung saan may mga cottages at pwedeng mag-overnight, at Subic Liit na mas tahimik at walang nakatira. Kung gusto mo ng konting adventure, pwede ka ring mag-join ng island hopping sa Juag Lagoon at Tikling Island. The best pumunta dito mula Enero hanggang Hunyo kasi mas kalmado ang dagat. Safe at mas enjoy ang thirty-minute boat ride papunta dito sa mga buwang ito. Alam mo ba, ang Subic Beach ay minsang tinatawag na Little Boracay of Sorsogon dahil sa pino nitong buhangin at clear waters, pero mas tahimik at di gaanong matao. Top eight. Bitaog Beach sa Dinagat Islands. Kung gusto mo ng underrated na paraiso, swak sa'yo ang Bitaog Beach sa Dinagat Islands. Isa itong tahimik na baybayin na may malapulbos na buhangin, mala-emerald na tubig at backdrop ng limestone cliffs, parang mini Palawan vibes. Dito, pwede kang mag-snorkeling, mag-swimming o mag-picnic sa ilalim ng mga puno ng niyog. Hindi crowded, kaya parang private beach ang feels. Perfect spot para sa mga nature lovers na gusto ng escape mula sa hustle ng city. The best pumunta dito mula Disyembre hanggang Mayo kasi mas kalmado ang dagat para sa island hopping sa Dinagat.
Alam mo ba, tinawag itong Bitaog Beach dahil sa malalaking puno ng bitaog na nakapaligid dito, na nagbibigay natural shade at mas cozy na ambience. Top seven. Puka Beach sa Boracay Island. Boracay may be world famous for white beach, pero kung gusto mo ng mas tahimik na spot, pwede kang pumunta sa Puka Beach. Pinangalanan itong Puka Beach sa dami ng puka shells na makikita dati sa baybayin. Mas raw at natural ang vibe dito kumpara sa White Beach. Walang malalaking bars o clubs, kundi simpleng beachfront na puno ng kagandahan. Swak ito para sa long walks, chill sunbathing o simpleng pagtingin sa mala-postcard na view ng dagat. Perfect din para sa mga gusto ng mas authentic na Boracay feel na walang crowd. The best pumunta dito mula Nobyembre hanggang Mayo para sa mas magandang panahon at calm seas. Alam mo ba? Noong twenty twelve, naisama ang Puka Beach sa top ten most beautiful beaches in the world ng Condé Nast Traveler. Top six. Nacpan Beach sa El Nido, Palawan. Kung gusto mo ng postcard perfect beach, hindi ka bibiguin ng Nacpan Beach sa El Nido. Isa itong four kilometer stretch ng puting buhangin at malinaw na dagat, kasama pa ang twin beach nito na si Calitang Beach. Dito, simple lang ang buhay, walang masyadong commercial establishments, kaya payapa at tahimik ang paligid. Pwede kang mag-swimming, mag-sunbathe o mag-hike sa maliit na burol para makita ang panoramic view ng buong baybayin. The best pumunta dito mula Enero hanggang Mayo at Disyembre kasi tuyo ang panahon at perfect para mag-explore ng mga beach at island hopping tours. Alam mo ba, ang Nacpan Beach ay minsang tinawag na most beautiful twin beach in the world dahil sa kakaibang formasyon nito kasama si Calitang. Top five. Hidden Beach sa El Nido, Palawan. Tulad ng pangalan, ang Hidden Beach ay nakatago sa likod ng malalaking limestone cliffs ng El Nido. Bago ka makarating sa Hidden Beach, kailangan mong dumaan sa makitid na daan na nakatago sa pagitan ng matataas na limestone cliffs, parang secret passage papunta sa isang paraiso. Sa loob, sasalubungin ka ng tahimik na puting buhangin at malinaw na tubig. Isang secret paradise na hindi agad makikita ng iba. Kasama ito sa sikat na El Nido Tour, kaya siguradong hindi mo dapat palampasin. The best pumunta dito mula Mayo at Nobyembre hanggang Disyembre para sa calm seas at safe island hopping. Alam mo ba, kasama ang Hidden Beach sa top ten Best Beaches in the World list ng C N N noong two thousand eighteen.
Top four. White Beach sa Boracay Island. Kung may hari ng beaches sa Pilipinas, si White Beach na yon. Isa itong four-kilometer stretch ng pinakaputing buhangin at pinakamalinaw na dagat na matatagpuan mo sa bansa. At hindi lang yon, malamig pa rin ang buhangin kahit tirik ang araw, kaya masarap maglakad kahit tanghaling tapat. Bukod sa natural na ganda, nandito na lahat: world-class resorts, masasarap na kainan, at activities mula umaga hanggang gabi. Ang White Beach ang dahilan kung bakit sumikat worldwide ang Boracay at paulit-ulit itong napapasama sa listahan ng Best Beaches in the World. The best pumunta dito mula Mayo at Nobyembre hanggang Disyembre para sa perfect beach weather at safe na water activities. Alam mo ba, kahit ilang beses nang nanalo bilang Best Beach in Asia at sa buong mundo, hindi nawawala ang charm ng White Beach, lalo na pag golden sunset na. Top three. Malcapuya Beach sa Coron, Palawan. Kung gusto mo ng beach na parang straight out of a travel magazine cover, hindi mo dapat palampasin ang Malcapuya Beach sa Coron. Kilala ito sa sobrang pino at maputing buhangin na parang pulbos at dagat na kulay turquoise na napakalinaw. Bukod sa swimming, ang Malcapuya ay isa rin sa mga best snorkeling spots sa Coron. May vibrant coral reefs at schools of tropical fish na makikita kahit sa mababaw. Dagdag pa ang napaka-picture perfect ng shoreline na may mga palm trees at kubo na parang tropical na postcard. Ang Malcapuya Beach ay combo na ng lahat: ganda, linaw, marine life at paradise feels na hindi mo makakalimutan. The best pumunta dito mula Oktubre hanggang Hunyo kasi kalmado ang dagat para sa mga boat tours. Alam mo ba, maraming turista ang nagsasabing kung ang Boracay ay party paradise, si Malcapuya naman ang peaceful paradise. Top two. Kota Beach sa Bantayan Island, Cebu. Kung usapang laid-back tropical dream, si Kota Beach na yata ang panalo. Bukod sa sobrang pino at puting buhangin, may iconic pa itong curved sandbar na lumilitaw pag low tide, parang natural walkway papunta sa dagat. Hindi kasing commercialized ng Boracay o Palawan, kaya mas chill at authentic ang vibes. Ang Kota Beach ang tipo ng lugar na uupo ka lang sa ilalim ng puno, may fresh seafood sa tabi, tapos sunset sa harap mo. Ito ang perfect balance ng ganda at katahimikan, rare combo na mahirap nang mahanap ngayon sa mga beaches. The best pumunta dito mula Enero hanggang Hunyo at Oktubre hanggang Disyembre para sa smooth ferry ride mula mainland Cebu.
Alam mo ba, ang Kota Beach ang naging shooting location ng pelikulang Camp Sawi. Kaya kung broken-hearted ka, baka dito ka na rin makarecover. Top one. Bonbon Beach sa Romblon Island. At ang nanguna sa lahat, ang Bonbon Beach sa Romblon. Isa itong untouched paradise na may two kilometer sandbar na kumokonekta sa Bangog Island. Imagine, naglalakad ka sa gitna ng dagat, buhangin lang sa ilalim ng paa mo, tapos all around you ay malinaw na tubig. Walang entrance fee, walang resorts, walang ingay, pure nature lang. Ito ang dahilan kung bakit siya ang pinakauna sa listahan. Dahil sa sobrang simplicity at raw beauty na hindi mo mahahanap sa ibang sikat na destinasyon. Bonbon Beach proves na minsan less is more. Bukod sa sandbar, mapapansin mo rin ang sobrang linaw ng tubig na para bang infinity pool na gawa ng kalikasan. Perfect ito para sa beach lovers na ayaw na sa crowd at gusto ng tunay na hidden gem experience. The best pumunta dito mula Enero hanggang Mayo para sa safe boat rides at pinakamagandang panahon. Alam mo ba, ang Bonbon Beach ay madalas tawaging most Instagrammable sandbar sa Pilipinas ng mga travelers. Sinasabing isa ito sa may pinakamahabang natural sandbars sa buong Pilipinas at halos ikaw lang ang naglalakad dito kapag hindi peak season. At ayan na nga, mula top fifteen hanggang top one, nasilip natin ang ilan sa mga pinakamagagandang beaches sa buong Pilipinas. Hindi lang sila basta swimming spots, kundi simbolo ng natural beauty at cultural pride ng ating bansa. Makikita natin na bawat beach ay may sariling alindog. May mga tahimik na paraiso, may mga sosyal na paborito ng tourists, at meron ding mga raw at untouched na talagang para sa mga adventurers. Pero isa lang ang malinaw, hindi mo na kailangang lumipad ng malayo para makakita ng paraiso. Minsan, sapat na ang isang biyahe sa isang island ng Pilipinas ng ating bansa para ma-realize mo na the best talaga ang sariling atin. Ano sa tingin mo, kabida? Alin sa mga beaches na ito ang una mong pupuntahan kung may chance ka? Or kung nakapunta ka na, alin ang pinaka-memorable para sa'yo? I-comment mo na yan. Gusto naming malaman ang unforgettable experience mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, subscribe at i-share mo na din para mas marami pang kabida ang makadiskubre ng ganda ng Pilipinas. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!